Yan guys, nakakalungkot na balita. Uh, si kabayan natin dito sa Kuwait na naman ay dalawang buwan nang nawawala at ito nga, uh, natagpuan siya sa bakuran ng kanyang amo, eh, nakalibing doon at naagnas na. Nakakalungkot guys na pwede naman pauwiin na lang, no, kung may problema sila sa kabayan natin. Kung mayroong hindi pagkakaintindihan, pauwiin na lang, ganon, or may nararamdaman o anuman, hindi yung nagkakaroon pa ng away-away. Nagtrabaho kasi ang mga O F W dito. Punta rito para magtrabaho, hindi para patayin, diba? Nakakalungkot lang, nakakalungkot na nangyaring ganito dito sa atin.